Ayun ang alak. Ayan, pulutan mo.
Sus Maria Josep po, magiinuman pa, no? Ginagawa nilang inuman. Hindi po kami makapasok, guys, dito sa loob ng kuweba. Kasi, guys, ano, oh, sarado po. Sarado po, guys.
Good boy.
Dati-dati po, dito po kami, taon-taon po kami napasok po dito, guys. Dito sa kuwebang ito. Ngayon, guys, ay bawal po, oh, kasi gumuho daw po yung lupa. Kaya hindi po kami ngayon makaakyat po dito, guys, oh. Ayan, dami po nagliliguan, guys, oh. Pagkasuot po namin dyan sa kuwebang yun, ang daan po namin ay dito po, guys, dito. Yan.
Kinabuhayan?
Yan.
Kinabuhayan ba to?
Kinabuhayan. Yun, oh. Guys, oh. Mount Banahaw, Kinabuhayan, guys. Ito po, guys. Sad to say, hindi po kami makapasok dito sa loob ng kuweba kasi, guys, ay gumuho. Delikado po. Hindi po kami pwedeng pumasok sa loob ng kuweba. Kasi po ay may nanuhan na pong malaking bato. Muntik na daw po madisgrasya ng matanda na pumasok dun sa loob ng kuweba na sobrang laki ng bato. Kaya pinagbawal na po, guys, oh. Meron na pong nakalagay, oh. Dangerous, guys, oh. Sinaraduhan na, guys, oh. Ay, ay, gumuho, guys. Gumuho yung oh, kamo. Gumuho po, gumuho. Gumuho po kasi ang kuweba, oh. Kasi po, guys, hindi niyo maitatanong. May tao po talagang pasaway.
Sa ilang years namin.
Ngayon lang po talaga kami hindi kami nakakapasok dito sa loob ng kuweba. Kasi gumuho, guys. Kasi, guys, pasaway po kasi ang mga tao eh. Sinabihan na nga na huwag dito magsabon, huwag dito mag-shampoo, dito nagiinuman, dito nagdadala ng alak. Ginagawa baga nila, guys, ng ano, dinudumihan nila ang kalikasan. Siyempre, guys, nagalit na ang kalikasan sa kanila, ang mga nagbabantay dito sa kuweba. Wala tayong magagawa, guys, talaga may taong pasaway. Sinasabihan na may paskil na nakalagay na huwag magsabon, huwag mag-shampoo, bawal dahil yan ay banal na tubig. At kailangan ay yung mga ano ng mga shampoo-shampoo, itatapon sa tamang tapunan. At saka hindi naman, guys, yan dito talaga liguan ng totally na mag-ano ng shampoo ka at magsabon. Ngayon lang kami, guys, nakaranas na talagang hindi kami nakapasok ngayon ng ano, sa ilang taon, ilang years na kami nagsama-sama ng Star Mission namin. Ngayon lang kami, guys, na hindi na kami nakakapasok. Kasi, guys, oh, tamo, ilang years na po kami. Talaga ngayon lang, itong taong lang ito hindi kami makakapasok. Kasi pinagbabawal, oh.
Matigas kasi ang mga ulo guys eh. Tigas talaga ng ulo. Walang magagawa. Meron talagang taong may nakapaskil naman guys na bawal sa ganito, bawal sa ganito. Ay, hindi ba nila nababasa yun? Sus Maria Josepa, patawarin mo sila. Diyos ko. May tao talagang ganun, wala tayong magagawa. Yan, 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 yan. Nag-iba na si Diwata. Yan na, yan na.
Ganun mo yung lubid, oh. Walang bayot eh.
Ano ining yan?
Lumpia.
Ah, lumpia. Busog na busog ako eh. Grabe ang busog ko.
Ako din. Hirap na hirap ko kanina sa yung pagkain. Parang hirap ko. Hindi ko naman pwede na hindi ko ubusin.
Kaya nga. Sarap ng gulay eh.
Hindi na ako nagkanin.
Ma, ano yan? <coughs> Jewel, hindi bawal yata yan hipuin. Baka yan eh ano. Ah, hindi. Ano nga ining yan? Ano nga pangalan yan ining? Ha?
Ko lang po alam. Hindi po ako totaling taga rito.
Ah, hindi ka totally taga rito. Taga saan ka ba, Neng?
Taga Batangas.
Batangas, saan sa Batangas?
Taal po.
Taal! Abo naman, eh, taga Batangas din ako eh. Ay, taga Batangas din ako. Ay,
Dahil Batangas ka, kukunin yan lahat.
<laughs> ay Batangas ka. Ba't ka nakarating dito?
Gawa po ng lola ko.
Ah, lola mo. Taga rito ang lola mo. Ah, lola mo ang nag ano niyan. Ah, baka kilala ko ang lola mo. Ang pangalan ng lola mo?
Ami.
Ah, abe, sige, hindi pala. Ah, taga Taal ka pala. Layo ng Taal. Layo. Ako taga Batangas City ako. Mismo taga Batangas City ako. Ikaw pala taga Taal. Layo ninyo. Ikaw lang mag-isa dito? Na sa lola mo? Ano sa magulang mo?
Yung papa ko po.
Ay, sus ko po. Mario Jose po talaga naman nga eh. Ay naman din nga.
Nababaliw pala yung babae yan. Sino kaya hindi ko kilala yan?
Ano rin?
Yun ang nagmamayari ng BPI.
Aray guys, nahihirapan na. Nakaupo na oh. Yan, Diyos ko. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. <laughs> Iyon. Ay, ito po ay may-ari ng China Bank. Ari po ay magtutuko. <laughs> Ari po ay namimili ng tuko. Baka po meron kayong tuko dyan, guys. Ah, bibilhin po na re. Ah, ano guys? Ah, <laughs> Let's go, guys.
Ikaw model ko muna ngayon. Oh, yung ikaw model ko sa mga
Oh. Diyos ko.
Usog ka pa dito yan.
Bye na ng mga kalikasan. Kayo na po ang bahala sa mga tao nagtatalampasan sa inyong kabundukan. Patawarin mo sila.
Usog pa, usog pa, usog pa.
<laughs> Iyon.